Good morning! Magandang umaga. Welcome to my vlog. Ayan, magluluto po si Amiga ng ulam, mga amiga. Ayan. Magluluto po, magluluto. Gulay-gulay. Ayan po, munggo. Pinakuluan ko na po siya. Oh. Pinakuluan. Ito po ang aking iluluto ngayon. Munggo. Ayan. Mainit na. Magigisa na po ako ng sibuyas, bawang. Ayan. Lagay ko na po yan lahat. Ayan. Nagsabay ko na po yan. Ayan. Halo-haluin lang na para mag-brown. Ayan. Ito lang po ang sangkap sa munggo. Sibuyas, bawang lang po ito. Ayan. Shout out po sa aking mga followers. Tara, let's. Tingnan niyo po yung aking ginagawa. Si Amiga nagluluto ng ulam. Ayan. Ayan po. Brown brown na. Hintayin ko lang mag-brown. Tapos lalagay ko po yung sahog na karne. Baka po, hiniwa ko na siya ng maliliit. Yun po ang sahog sa aking munggo, mga amiga. Ayan. Ayan po, brown na siya. Lagay ko na po yung ito, baka. Ayan. Ayan po. Ayan po ang ayan. Ito po ay luto naman na ang baka. Malambot na po siya. Ang gulay ko po sa munggo ay alugbati po, mga amiga. Ayan ang aking ilalagay sa munggo. Ayan. Tapos, ilalagay ko na po yung munggo, mga amiga. At na ano ko naman na, naigisa na itong sahog. Ilalagay ko na po yung munggo. Buhos ko na po siya dyan. Ayan, ganyan lang po yan. Ayan.
Ayan lang po ang aking ano. Mamaya na po siya ilalagay yung alugbati, mga amiga. Pag ito'y kumulo na. Pakukuluin ko muna. Ayan. Ayan lang po ang aking linuto ngayon na gulay. Gulay munggo po. Ayan, ang sahog ay alugbati. Ayan. Mamaya po siya ilalagay, mga amiga. Ayan lang po. Maraming salamat po sa panonood. Simpleng gisa lang na ginisang munggo. Ayan. Salamat po sa panonood ng aking video. Ayan, marami pong salamat.